Wala pa rin ang ibon. Wala pa mga ka-farmer. Isang magandang buhay. Yan mga ka-farmer, Sunday, loft fly tayo. Tamo, sabi ko na eh, kahapon sabi ko, parang ina-alternate yung panahon. May ulan, <laughs> mainit, kinabukasan, maulan. Tatlong sunod na po yan. So ngayon, tingnan nyo, ang init na naman. Birit naman ang init ngayon. Ayan, hopefully ay makauwi yung dalawang ibon ni Rambo. Pero hindi pa daw nabibitawan. Bakit ganun? Alas otso na, no? Tapos dalawang araw doon sa Friday pa na gabi, din nilagay sa truck. Sabi ko nga, kawawa yung ibon. Eh, Tagudin, Ilocos ata ang, ano, ang uh, bitaw ngayon. So, sana makauwi. Hintay natin yung ano. Maghintay ako ng pick up ng lechon, pero ayan, papalipad muna tayo. At uh, maglilinis din ako uli ng uh, ayan, magkakaskas tayo ng ipot. <laughs> Maglagay din tayo ng tubig mamaya pagbalikan nila. Medyo maagang ano eh, maaga kong pinakawalan ngayon. Oh, at ako'y mamamalengke pa niya. Hinihintay ko lang yung ano, pick up. Ayun, asa niya? Atin din yan. Napahiwalay siya sa rondahan ah. Sa atin ba yon? May walay oh. Hindi siguro. May walay oh. Pag umikot yan, atin yon. Ayun. Minsan kasi may ibon na humihiwalay. Minsan dalawa, hihiwalay. Lumalayong ganon. Yung itim, mahilig yung itim dyan. Yung black eagle natin, mahilig po silang humiwalay. Tapos sa, uh, yung bumabalik naman, awa ng Diyos. <laughs> Bumabalik naman sila. Gusto lang talaga nilang mag-ranging. Pero ito, kanina pa to umiikot oh. Ayaw lumayo. Sabi niya, bossing, di mo pa kami pinapakain. Siyempre, hindi pa kami lalayo. Ayan. So ayan, shoutout pala kay ka-farmer Randy Meneses. Ayan oh. Kachat ko siya kagabi at uh, napakaganda pala ng binigay niyang ibon sa atin, mga farmer. Talagang uh, special tayo sa kanya oh. Binigay niya uh, na ibon ay ano, uh, muntikan na daw yun mag-overall champion. Kumbaga nabutas lang siya, na-smash daw. Ibig sabihin po parang pinakawalan siguro maulan. So hindi nakapag-clock pero umuwi, umuwi pa din. Favorite niya nga daw yun eh. So ayun ang binigay niya sa atin dito. Uh, umuwi siya ng Matnog ata ang inuwian. From Matnog, Sorsogon to Antipolo, 'di ba? So, ganun po kalayo yung binahe niya at uh, umuwi. Medyo may kaliitan yung ibon pero malupit. So ayan, sana makapagpa-produce tayo ng ano no, kagaya ng nanay. Aro, galandingan na ito. Uy. <laughs> Pag nagtawag ako niyan, magpapasukan uli yan para kumain. Ayan na. Uh, thirty minutes na rin yan ah. thirty minutes na rin silang umiikot. Hmm. <laughs> Yung iba daw nagpapaputok pa ng ano, kwitis para lang puwersahin talaga na lumipad ng lumipad. Parang pinaka-exercise kasi ano. So, sabi nga nung nag-pick up dito yung ano ni Kagawad. Sabi ni Kagawad uh, ay ano, uh, yung kapatid niya two hours daw. Talagang pinipwersa ata. Pwersang lipad. Kasi sabi niya nga naman kung masanay ang ibon mo na maya-maya pahinga, talo ka na kaagad. Kailangan lumipad yan ng dire-diretso kahit dalawang oras. Hmm. Nakakatuwa, no? Ang isa sa mga ano natin dyan, pagka tayo ay uh, nagpalipad na doon sa bagong loft, yung bahay. <laughs> Doon kailangan bugawin. Kailangan masanay sila, matrain sila na hindi dadapo doon. Ta tayo ay, baka tayo ay maano, ma mapalayas. <laughs> Ayun oh, pagod na pagod sila. Yung brown sumasabay na. Mabigat yan eh. Oh, ayun na. Oh, ano na. Oh, pagod na pagod oh. Na. Mm, yung iba daw palakpak, pero yung iba naman sipol, may mga whistle pa nga sila eh. Sanayin mo lang. Ayan na. Papakain na tayo. Hindi ko pa napapakain yung mga breeder. Nako, biglang kumulimlim mga ka-farmer. Ayan, umaambon. <laughs> Patay. May ismas yata yung kalapati ni Rambo. seven forty daw pinakawala, no? two hours more. Mga, hindi. Mga two hours siguro ang takbo niyan. Nako, umulan. Yari tayo. Sana naman makauwi. Ayan mga ka-farmer, may mga pumasok na. Pero nasa <laughs> marami pa rin ang nasa labas. Ayan oh, ten twenty. Wala pa rin po yung kalapati ni Rambo mga ka-farmer. Ayan. Dalawa. Tagudin. Pero wala pa daw nagkaklak ngayon. Wala pa. Wala pang umuwi. Medyo pahirapan yata ngayon ah. Baka pangit ng panahon. Sa may Ilocos. Ayan oh. Hmm, magronda uli sila. Liparan uli. Tatanong si ka-farmer Arman, ano daw ang sitwasyon dito? Sabi ko kanina mainit, biglang umambon. Pero ngayon medyo gumaganda na naman po ang panahon.
Madaming ano, marami ngayon ang nagpakawala ng ibon dahil marami po kanina nag-observe ako. Ang daming kalapating dumadaan. Pero yung kalapati natin ba, mukhang tumataas ah. Ano ang gusto nitong mga ito? Mukhang lalayo yata ah. Gustong lumayo. Mataas ang lipad. Yan. Mamaya shoutout pala tayo kahapon. Di ako nakapag-shoutout ng mga nag-comment doon sa ating uh, vlog sa Ka-Farmer's Loft. Ayan. <clears throat> Anuhin natin. Tapos silipin din natin yung ginagawa kahapon. Uh, maaga akong uh, nagpahinga. Uh, past four ata yon. So tingnan natin kung ano yung natapos. Si Esong umuwi. Antayin natin yung kalapati ni Rambo. Ah, ganun pala ka-excited, uh, exciting mag uh, um, ano no, abang. Ah, syempre. <laughs> Inaano mo din, ah, saan na kaya, di ba? Ah, nakakatuwa. Pero ang ano doon is kakabahan ka din dahil syempre yung lalo na kung yung kalapati ay favorite mo tapos uh, hindi po nakauwi, hindi parang uh, masakit din sa damdamin, di ba? Pero ganun daw talaga, sabi nila. Yung iba nga <clears throat> parang ano na, sanay na, yung mga sanay na pong ano. Pero ako siguro matatagalan pa. Ayun oh, kagaya ng tatlo oh. Galing din sa biyahe yun ah. Sana yung kay Rambo makauwi. Maraming club ang uh, nagpakawala, mga local clubs. Ano, abang-abang lang ako mga ka-farmer kahit hindi ko ibon. <laughs> Yung isa doon, ah, uh, binigay ko na sa kanya yung binigay po sa akin na gift bird galing uh, sa kaibigan ko, klase ko, no, kay Jomar. So tingnan natin kung ano. Pero sabi niya sa akin, tol, hindi ko pa na hindi ko nasubukan yung bloodline niyan sa malayo ah, kasi speed bird yan. Sabi niya pang short distance. Pero malay natin, sabi niya, malalaman mo yan pagka ano na, yung uh, nagbigan ka na o ano, kasi tagudin na po, two hundred kilometers na pala. <laughs> one hundred ninety-eight. So three hours na. Ayan oh, ten forty. eight, ah, seven forty daw pinakawalan. So eight forty na, ah, ten forty na, three hours. Medyo wala. Pero wala pa din pong nagka-clock sa club. Hintay tayo. Ilan na lang ang nasa labas oh. Nagpasukan na rin. Biglang uh, kumulimlim eh. Pero okay lang.
Maganda naman ang panahon, hindi ganong mainit. Yun nga lang yung palay. <laughs> Kailangan mapatuyo yung ano, dayami, ah, masunog na. Ayun, ah, tatay na lang daw ni Rambo ang hahawak. Total, iniwan niya na din po yung hinahawakan niya dun sa, sa ma, dun sa may baba. Sabi ko, di maganda ka ako. Uh, gusto ko kasi matutukan talaga na talagang magsasaka na. Hindi may mahirap din po kasing siyempre may mga trabaho din yung mga boys, ano. Lalo na si Puroy sana. Galing pa naman din mga mano ni Puroy. Kaya lang naalala ko ano na eh, December na. Pa December baka kailangan mag-spray ng ano. Siyempre ayoko din naman pong palusungin at uh, galing sa init. Sabi ko mukhang mahihirapan. Si Nikki naman busy din po sa trabaho. So tingnan na lang natin. At least matutulong-tulungan din ni Rambo kung maluwag. Tsaka yung kapatid niya makakatulong din. Yan, tingnan natin ang ibon. Nasaan ka na? Nasaan na kaya yon? Sumama? O ano? Naligaw? <laughs> Tingin-tingin din tayo. <laughs> Tingnan-tingnan niya. Ay, wala pa. Wala pa rin ang ibon. Wala pa mga ka-farmer. Ayan. Tingin-tingin si Rambo. forty na daw ang umuwi. Yun ang sabi ni Jomar. Habang lumalayo ka niya, wala na, hindi ko na magagarantiya sa'yo. Kasi sabi niya, speed bird yan eh. Ay, wala. Wala pa rin. two hundred kilometers. Kung makakauwi man yon, baka mabutas siya. Ibig sabihin po, hindi, pag mabutas, hindi naman po nasaktan yung kalapati. Ibig sabihin, nabutas. Ibig sabihin daw po nun, hindi siya nakapag-clock. Hindi umabot doon sa uh, time limit na binigay ng club, no? So, ayun. Kaya nabubutas. Pero yung posi- uh, maganda, makauwi. Yun ang naman ang ano natin. Mukhang nakapasok na lahat ng ating ibon. May matamlay ako, ayun, no? Mukhang madidisgrasya. Bayo pigeon pa naman yan. Gusto ko na nga ihiwalay eh. Anong nangyari? Wala pa. Nag-aabang pa naman ako. Ayan, oh. Silip ulit si Rambo, mga ka-farmer. Sunod-sunod lang tayo. Ah, mayroon din pala siyang pinasama din kay Mario. Bataan naman niya pinabitawan. Kapatid nung inilaban niya dito sa Tagudin. Baka napunta ng Manila Bay. <laughs> Andiyan na, clock na. Ay, wala. Kala ko yan na yung naglalakad na yan ah. Pala yun sa akin. Sa akin pa ito. Ha? Ayaw pang pumasok nito ah. Wala pa, yun ang sinasabi. Pag umabot na daw ng two hundred kilometers, sabi nung kaklase ko, hindi niya na maigagaranti na makakauwi dahil speedbird. Pero baka ma mabilis lang mapagod, nagpahinga, no? Ayan, no? Miyola. Ayan. Abangan ko. ten minutes tayo dito. Abang tayo. Ayan, pumasok na din to. Yung last bird natin na ano. Ganun pala ang feeling. Yung iba, ang ginagawa, yung mga talagang malalaking uh, fancy, mayayaman na <laughs> fancier, ano. Uh, nagkakatay pa nga daw ng kambing. Ayun, yung kano ni Kagawad. Nagkakatay pa sila ng kambing pagkaabangan na. Siguro maraming ibon na pinakawalan, ano, ay pina, nakasali. So, nag-aabang sila. Habang nag-aabang, ayun, nag, uh, may, ano sila, salo-salo. Nag-aabang. <laughs> So, baka ganun din ang gawin natin. Ihaw-ihaw lang tayo. Ng tilapia, ng hito. Habang uh, nag-aabang mga ka-farmer. Namimingwit, ayun, nag-iihaw. So, ayan, hintay-hintay tayo. Dito na ako dadaan. Ah, tingnan natin yung loft natin. Ayan. Ito po, soon magiging manukan to. Darag. Darag chicken. Dito natin dadalhin yung darag. Dito natin pararamihin. Yung mga pinapa-incubator ko na mga sisiw. Ayan, hopefully ay lumaki. At uh, dito na natin pagagalain yan. Dun, hanggang dun. Hmm. Ako naman ay mamimitas ng papaya. Kasi kahapon umikot ako, mayroon ng mga dilaw na. Gusto ko kasi talaga yung nag, mas marami na ang dilaw sa puno. Yun naman ang ah, gusto ko kasi matamis na yun mga ka-farmer. Talagang matamis. Gaya nito, ayan oh. Ayan, papahinugin mo pa yan. Nako. Huh. Oh, ayan, patay tayo dyan. Bulok. <laughs> Dito, marami na. Kahapon na, may nakita tayo dyan. Kahapon. Oh, ayan, ito pwede na ito. Hmm. Ayan, pwede na po yan. Marami ng dilaw. Ito, pwede na din yan. Ayan oh, dito oh. Ayan na oh. Oh, ha? Ha? <laughs> Ah, asan ba? Ito na muna. Ito pwede na itong kainin. Ang tagal mo, ang hirap mo kuhanin, brother. Oh. Hmm. Ano ba to?
Hmm. Ayun pa oh. Mamaya babalikan natin yan. Ayun. Ah. Many many ha. Sabi ng aking uh, bayaw na Francie. Many many. Oo. Ayan, many many. Many many papaya. Ah. Ayan po yung mga bago natin. Hop, dito tayo. At uh, may mga nakaharang na kahoy. Ayan, na ibalagbag na dito. Papalinis natin ito. Dito tayo magtatanim ng oregano, mga ka-farmer. Ayan. Dito sa likod, maglalagay tayo ng oregano. Kasi kailangan niya ng ating mga kalapate. Oh, papatanim tayo oregano dito. So ito pala yung iniwan nila. Ayun, hanggang dito na. Ilang division na ba nagawa ni Junjun? one, two, three. three. So, uh, one, two, tatlo pa. Apat. Bali, apat pa pala ang uh, gagawin niyang uh, division. So, ayan. Bibili na lang kami ng dowels. At swerte naman tayo dahil yung ating uh, bibilhan ng dowels ay nangangalapate din. Pinakita ko sa kanya yung pintuan na gusto kong uh, gayahin. Sabi niya, sir, pwedeng pwede. Kasi meron din sa Cavite. Sabi niya bumibili sa akin. Gumagawa siya. Uh, sa akin bumibili ng dowels. Yun. Kahoy na lang. Ang um, ito pala, yung plywood. Mukhang kakapusin tayo kasi nabago yung plano. Back to back pala ito. Para nga naman kung gusto mong malinis at magandang tingnan, magba back to back ka talaga. Pwede din mag-dowels uli dito kung gusto mo. Kaya lang, ang ano natin dyan, ang imbis na magamit natin yung part na yan, ano, na malagyan mo pa ng ano ba yun, yung uh, V, V perch yung tinatawag. Oo, ayun. Ayan mga ka-farmer, balik tayo dito. Pakain ako ng konti. <clears throat> Mga breeder natin. Pero ito ay, ewan ko, pakakainin ko pa ba ito? Ang dami kong pinakain kanina dyan eh. Para bukas eh, pag nagparonda tayo, balik agad sila. Oh, mayroon pang mga pellet na naiwan. Ah, ano kaya sikreto para kainin nila yung mga pellets, ano? Talagang pinipili nila. Mas gusto talaga nila yung grains. Tapos, ayan, bad news mga ka-farmer, hanggang ngayon wala pa rin. Waiting in vain. <laughs> Waiting in vain. Walang dumating na ibon. <laughs> Alas tres trenta na mga ka-farmer, yun. Tapos kanina pala, maraming ibon ako nakita. Halos sa bagay, linggo, no? Marami talaga nagpapa kawala ng uh, uh, ibon. Kaya lang dito sa club na sinalihan ni Rambo, Friday night pa lang, load ano na, basketing na. Ang releasing ay uh, ano, uh, Sunday morning. Eh minsan malapit lang, kagaya nung nakaraan, Agoo, one hundred ilang kilometer ba? one hundred thirty ba? one hundred thirty kilometers. Kinuha nila ng two days. Eh sabi ko kawawa yung ibon. Pero yun ang patakaran nila. So pero kaya naman, Agoo lang naman ano. So ayun nga. Tapos ngayon Tagudin, ganun din. So sabi ko mukhang uh, hirap yung ibon din syempre, di ba? Pati patibayan talaga. So ayun, ah, uh, ayun, walang umuwi mga ka-farmer. Tayo naman ay nagdadalawang isip kung magpaparonda. Parang gusto nilang rumonda. Afternoon ronda. Ayan. Paronda kaya tayo. Tapos sa uh, nag-aabang pa rin. Ako nga din, nag-aabang din. Kanina pa ako abang ng abang dito eh. Wal walay talaga, walay. <laughs> Pagka lumipat na pala ng uh, lumipat na ng bahay ang mga kalapate, uh, mag-aano na ako, uh, selection na talaga ng uh, buti pang bato-bato. Mag-selection na tayo ng breeder ano. So yung mga ano muna ang ititira ko no, yung mga nakuha natin, yung mga malalakas, yun na muna ang i-breed ko kasi sa, tama nga ang sabi nila, bakit ka mag-aalaga ng isang daan pero uh, <laughs> hindi ka sigurado. <laughs> Doon ka na lang sa sampung sigurado. So ganun din naman pampakain, di ba? Effort. So doon na tayo sa magagandang ibon. Tama nga, tama sila. So ayun. Pero syempre dumaan din tayo sa dumaan ako sa stage ng uh, di ba? Excited, bili ng bili pag may nakita. So pero hindi naman ganun ka ano. Mga ititira natin yan, yung inbreak, yung cartus, yung galing kay uh, Kuya Roland Ramos, tatlo yan. At dalawang pares na galing kay uh, Brother Randy Meneses. Ayan, brother. So hopefully ay uh, makapagpa-produce, makapag-produce tayo. Ito, ah, uh, yung mga stop banrit, pwede naman yan, yung mga bio pigeon. Titingnan natin, eh, paunti-unti mag-i-infuse tayo. So, iaano natin, i-cross natin. Titingnan, ma-experiment pa rin naman. So, pero hindi tayo magbe-breed ng ano, uh, only breeding. Ayoko, ayoko din mat matrabaho, no. Actually, yung gusto kong ano dun, breeder cage na ipapagawa kay Papa Yam, sampu lang eh. ten pang sampung pares lang muna. So yun lang mga ka-farmer ang iaano ko kasi ang bilis lang eh. Ang bilis lang po ng kalapate, no. twenty-five days to thirty days makakapag ano ka na, makakapagwalay ka na ng uh, uh, inakay. So ayun, medyo mabilis lang. Kaya hindi natin kailangan ng marami talaga. So, ayun, ah, uh, paronda tayo. Kung yung iba gustong ano, hindi naman sila lalabas pagka Anong pakiramdam nila? Ayaw nila. Ayun mo, parang yun, ayaw yun. Yung staff bandwidth na yun, nag-aalangan. Medyo pumipiyok-piyok yan. Pinainom ko na ng Mycosin yan eh. Ayan oh. Yung mata niya. Yung mga gustong umikot, iikot. Oh, ibigyan pa natin ng ilang segundo yan. Oh, ayaw na nung iba. Hindi naman pinipilit. Oh, ito mukhang nagdadalawang isip. Ayun. Oh, wag na. Ano, pahinga na. Parang ako, masama din pakiramdam ko. Uso na naman ng trangkaso. Paggising ko eh, masakit ang lalamunan, mga ka-farmer. Di pa ako nakainom ng vitamin C. <clears throat> Mamaya mag-high dose tayo. Oh, may isa dito ng ayaw pumasok eh. Wala. Ah, may chance pa naman bukas, pero hirap na po yung ibon, ano? Hindi nakauwi talaga, oh. two hundred kilometers ba naman na. Pero si Ka-Farmer Arman, dalawa, nakauwi. three hundred something, three hundred thirty ba kilometers. Nakauwi po yung kalapati niya. Vigan to Manila. Yan. Uh. Yun, oh, bato-bato, mabilis lumipad. Yan, shoutout tayo ng konti mga ka-farmer. Yan, Tito Celso Manalansan, <laughs> number one. Ayan, kay Martin Love T V. Ayan, maraming salamat sa iyo, brother. Ah, uh, ayun, oh, solid nga talaga yung ano ni ah, uh, Emmanuel Loft. Ayan, go, money go. So, ayan. Seekers Vault, delikado ang mabigat na bubong. Ayan. Ah, oo nga, medyo mabigat po. Pero, ay, huwag ka na muna ng dila ng dila. Mainit. Pero, masyado. Ka na muna. Mamaya na, teka lang, may shout out tayo, brother. Ayan. Tapos, ah, uh, kay Fernando Arce, ayan, hello po. Kay Marion ah, uh, Tavio. <laughs> Kay ano to, ah, uh, Sind Evangelista, kay Reynaldo, kay Domingo Salunga, ayan, hello po sa inyo, maraming salamat. Kay Vergil Santos, syempre. Kay Marcelo Marcelo Cayetano. Kasi iba na po ngayon sa YouTube, magkakadikit na, ang hirap nang basahin yung ano, no. Kay Jacob Jake, ayan, hello sa iyo. Uh, Something Easy, ayan. J Jason Miranda, hello. Kay Lutino, uh, ano ba to? Lutino, tama? <laughs> Kay Maria Natoyon, uh, Tapos mayroon nagpapabati dito ng happy birthday daw. Ayan. Ayan oh, shout out daw po sa new subscriber from Toronto. Ayan. Kay Sunny, ayan. Ah, Ramos, at uh, kay Nanay Ampi Ramos daw, ayan, kay oh, ah, ng Cainta Rizal, ayan, hello po sa inyo. At kay Erna Sunga, ayan, marami pong salamat sa suporta. Ah, oo nga, maraming lumulutang. <laughs> Wag po kayong mag-alala. Ang hirap pong kontrolin sa totoo lang yung mga ano dito, uh, garbage, yung mga boys. Minsan, alam nyo na, old habits. Ang hirap eh sa sitwasyon ko, ayoko naman pong sita ng sita. Syempre, uh, sasabihan mo lang, oh, paki-pick up na lang. Pero ala eh, kahit si Kongkong po pagka nagtanim, sabi ko, oh, yung ano mo, yung uh, plastic bag, ilagay na sa isang ano, yung mga bags ba, makakalat din. So old habits, ika nga, no? So unti-unti. Pero syempre, I, I don't want to offend them naman na para tayong ano, di ba? So, martial law. <laughs> Pero pagka ganyan, magpapalinis po kami ng isahan. Kagaya niyan, yung mga bakal doon, lilinisin yan, wag po kayong mag-alala. At kay Fernando Arce, ayan, Nestor Santos. Ayan, pare-parehas lang pala. Kay Desinars, Gabi Bautista, ayan. Kay Dondi T V, at di ko na po mabasa, marami, marami. So iba-iba ang ano. So ayan, marami pong salamat. At ayan, tuloy-tuloy pa yung ating uh, loft construction mga ka-farmer. Medyo matagal-tagal pa to. Pinag-iisipan ko yung uh, aviary. Pwede kaming dumugtong ng aviary dyan na naka-extend ng kaunti. Pero may pintuan din sa labas, passing through ka na lang. Yun po ang naisip ko. Para maganda din yung aviary namin, ano. So ang aviary parang naka-extend siya ng kaunti, siguro mga one meter uli. Magaan naman yun kasi parang ano na lang siya eh. Ah, tawag dito, screen na lang po yon, naka-extend na ganon. So nandun yung aviary. Tapos sa uh, pagdadaan ka, syempre nakaharang siya, may pinto din na passing through, pa, pat, patagos dun sa kabila. Yun ang naisip ko kagabi. Sabi ko nga no, may, may nakita ako na ganon. So pwede. <laughs> Ang kulit ng aso mga ka-farmer. <laughs> Stress sila. <laughs> So ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay.